Ayaw nila kami makaipon ng tao kasi kapag ka kami nag-i-speech ni Among Ed, sinasabi namin yung katotohanan. Bang kanita, ah, sabi tamu ing malyari ne, ah, karing ah, campaign mi, ah, hindi kasi kami binibigyan ng permit eh, sa munisipyo para kami ay uh, caucus doon sa mga bayan nila. Pero hindi naman lahat, ano? Kaya ang ginagawa namin, dito na lang kami nagko-caucus. Eh ngayon, kagabi, eh, merong mga ahensya rito ng uh, uh, katulad ng P N P, ano, na tiga Angeles, at saka ng L T O, na nahaharang tuloy yung ating mga kabalen na dumadalo sa caucus natin. Kasi uh, yung uh, P N P na tiga Angeles, uh, kumukuha ng camera at saka nagpalipad pa ng drone, no? Dito sa private property na kinatatakot naman ng mga na, mga constituent natin na dumadalo sa caucus at maraming checkpoint. Meron pang uh, L T O.
Well, uh, nabengi pu, anyang atsu na ke kilub, inaus da ke pu reng kekaming constituents na sasabatan do pu kanu kilwal. So, mipalwal ke pu, at ikit mi ating L T O on both corner of the street. Magtaka ku, ating pulis at dulang mobile patrol, Angeles itang ikit ku, and then aduang pick-up, uh, L T O. So magtaka ku, o ba't karakal da? Ba't keni la mung lugar a ini? So, anyang pu talad ke itang jeep, uh, hinarang da, sinabi ku karela, driver ya mu pu yan, o ba't titikitan ye, volunteer la rin. Volunteer la pu rin sa kanya na makiramdam lang caucus. Kasi pu out of line ing prangkisa na yan, ano. So sabi ku, e ko malunus, kabayat ng penalty yan, ma-impound ya ing saken, ma- makalunos ya ing driver, ah. Ali, ana, obra mu pu, ada. Makanyan. Uh, tang obra mu kanu ing pamamunta da kani. So, migbalik ku, kaya ikit mi ating drone. Atsu ne kening kilub premises, uh, keng upper side. So, binidyo mi, ah, may, may alarm, ah, deng mag-caucus, e no mekapag-focus, lalawen da namu ing drone. Tikyan mi lang gakilwal. Gake meg-landing ing drone keng mismung pulis, sepu ne ning pulis, ketang police car na, ketang mobile car na. So, sinita mi la, sabi ku, para saan po yung drone? Uh, mer- uh, nagsa-surveillance na, bakit po sa private property? Sabi namin. Uh, tanong nyo na lang po sa team leader, ana nitang pulis. Kaya penenayan mi itang team leader, pagibat na ning team leader, surveillance mu kanu, uh, review ku ne mu, ana. Ala lang pagibat masalese, para no karin obat uh, itang drone do, miras ya keng private property ng Governor Bailon.
Di po ba? Eh, common sense na mu, illegal pu ita. Tapos, o ba't keni la mag-operate? Keni mung corner, kitang ku rin pu ita. O ba't keni kayu pu mag-operate? Adwa pang L T O.
Adwang gate kasi.
<laughs> Adwa la kasing gate deng pwede dang dalanan. Sabi da, yari no kanu kareng aliwa. Linawe ku ne man ing mission order da, travel order ya. Apalit, Pampanga, mialiwang balen. O ba't keni lang adwa atyu? Tapos itang date, April eighteen to April thirty-one. E la naman thirty-one ngeni. <laughs> Angga yang thirty April. So sabi ku, something is wrong. Na e da naman apakibatan masalese na bengi. Kaya, anya mipasugud kami mu kasi lalapit no keng gate e. Retang L T O. Talagang balamu buri da lang pandakpan deng jeep.
Tsaka meron pa nga raw reinforcement na, na nakasibilyan na nakapasok dyan.
Oo. Atin pang mig-tip kekami na liban da lang keng civilian. So, ikami na ke man, ala na ke man sasalikut. This is legal. Campaign season na e, di ba? So, ita pu ing milyari na bengi. Kaya uh, mig-respond kami mu pu, kaya tang gagawan da, klase harassment ne pu ita e.
Tsaka hindi lang ngayon nangyayari yan. Lagi-lagi may checkpoint yan. At maging doon sa Magalang, nung nagpunta kami, lahat ng street na papasukan namin, may mga checkpoint talaga. Kasi alam naman natin sa mga barangay, mga motor lang eh. Mga motors lang, ano. Siyempre, minsan dyan eh, baka eh, tinitingnan nila yung mga rehistro, yung lisensya ng driver.
Mm.
Pero, hindi naman, eh, sulok na sulok na lang ng barangay, kailangan pa ba? Sa bagay, trabaho nila yon. Pero, ah, okay lang na tinatrabaho nila yon doon sa hindi ganong pagkakataon.
Mm.
Hindi doon sa caucus namin mismo. Caucus na eh. Papasok lang eh, how many meters lang? Siguro twenty meters away doon sa pinagkukukusan namin.
Mm.
No, yun lang kasi daan na dadaanan. Kabi-kabila ang checkpoint.
Mm.
Ayaw nila kami makaipon ng tao kasi kapag ka kami nag-i-speech ni Among Ed, sinasabi namin yung katotohanan. Nai-enlighten namin yung mga Kapampangan. A- anong nangyayari sa Pampanga, ano nagiging dahilan ng kahirapan, anong kaguluhan ang uh, nangyayari sa Pampanga. Katulad nung nakita mo natin, mga pogo, uh, minsan nakakahuli pa ng drugs dito sa Mexico, yung uh, paprika, tapos yung mga pagpatay sa mga kapitan na hanggang ngayon walang, walang nahuli, walang conviction.
Mm.
So, at saka yung culture of fear ng mga Kapampangan, takot sila na magsalita, takot na, uh, tatanungin mo lang, pagka nasa plaza ka, sino ba boto mong gobernador? Ali ka maingi, Bayron tamo. Oh, yun ba naman, kailangan pang katakutan, di ba?
Mm.
Dapat talaga meron tayong uh, freedom of expression. Kung sino man ang gusto natin iboto at uh, yung ating pangungumpanya, i-ano nila, i-allow nila. Hindi yung como, como sila mga nakaupo, eh katulad nun, kumuha kami ng permit sa Sesman. Ano sabi nila? Ano sabi ng mayor? No stop ng mayor.
Hindi kami makakapagbigay ng permit sa inyo kasi order sa taas. Sino itaas? Eh sino ba pinakamataas na leader dito sa probinsya? Di ba? Santa Rita, kumuha rin kami ng permit. Pinayagan kami. Tapos nung malauna, may nauna raw uh, sa amin on that day. Pinatingnan ko naman, wala namang nauna. Oh, uh, kumuha kami ng permit sa Apalit. Ano ang response sa amin? Ginagawa raw yung cover court. Nung nagmi-mission kami, hindi na talaga kami pinapupunta sa mga cover courts. Ngayon, pabang campaign period, hindi pa rin kami pinapapasok. Eh, saan naman kami magko-caucus? Mabuti na lang, nabili ko to. Kaya lang, dito naman, harang-harang ang checkpoint ng mga lawyer namin. Uh, depende na rin siguro sa mga desisyon namin kung ano gagawin namin. Pero, talagang lumabag sila sa batas. Hindi dapat na magdo-drone sila sa private property without permission of the owner.
Tsaka yung ano, eh, kung, eh, kung uh, hihinto, pahintuin nila yung mga sasakyan, mga tao, may karapatan pumasok dito.
Oh, sige.
Kasi caucus eh.
Tapos,
Mm. Pero
Tapos nung ano pala, sorry, nung pauwi sila, hinahadlangan na naman.
hmm.
Gusto ko ikulong dito. Sabi namin, hindi na pwede yan.
Ang purpose lang niya, matakot yung taong pumunta rito. Yung mga volunteers, matakot pumunta rito, nasa ganun, hindi kami makapag-caucus. Yun ang purpose niya. May mission kami, uh, almost mula pandemya pa, namimigay na ako sa Pampanga. Talagang hinahadlangan na nila ang mga cover court. Hindi nila pinagagamit. Pati private property, pagka pumayag na, natatakot yung may-ari, ika-cancel. Makikita natin eh, magbuhat ng tumakbo ako ng gobernador, talagang hinahadlangan na kami. Meaning, ayaw nila may kalaban. Meaning, uh, ayaw nila na i-enlighten ng tao sa mga sinasabi namin ni Among Ed. Dahil sinasabi namin ay katotohanan at nangyayari sa Pampanga. Nabibigyan namin ng pag-asa yung mga taong mahihirap. Alam naman natin lahat yan kung sino yung pinakamatindi rito sa Pampanga eh. No?
Kasi yung uh, provincial director, eh, eh na naman inutos eh.
Oh, ilan inutos.
Ng P N P.
Uh,
So, iba't na ng P N P outside Pampanga.
uh, yun yan eh. Yun, yun pa yung question, ano?
Siya sa Angeles eh.
Bakit galing ng Angeles? Hindi naman nila
Oh.
Jurisdiction.
jurisdiction itong, uh, kasi nakahiwalay naman ng Angeles sa Pampanga, eh, di ba?
They're not supposed to be here.
Oh, tapos yung drone, ba't may drone?
Oo. Oo.
Ano?
Saka ang tagal din, eh, drone, no? Nahuli sa kanila mismo.
Naka-video.